Conscious na ako sa mga ano, sa mga naka, ano sa akin, may tumitingin na naman sa akin kanina, na conscious na naman.
Sa Oh, ito yung ano ko. <laughs> Cute mo. Yung trending ngayon sa TikTok, sa social media, yung babaeng ano, yung 299 na engagement ring.
Engagement ring. Oh.
O, ano yung masasabi mo?
Anong gagawin?
Anong masasabi? Kasi ano daw, for the 8 years, 8 years daw sila tapos 299 lang ang binigay nila. Hindi man lang daw nag-effort yung lalaki.
Eh, mas may mali yung babae.
O, bakit?
<laughs>
Halimbawa ako binigyan kita ng 299 na ring, mag-propose ako sa'yo.
Hindi naman Oo.
O, anong magiging reaction mo?
Masaya, at least nag-propose ka sa akin kaysa hindi.
Anong
Hindi mo naman kasi mame-measure ang pagmamahal sa isang singsing lang.
sa 8 years nila, no? 8 years nila tapos tinapon lang niya sa...
Oo, hindi na. Kahit nga 8 years ka nga, kahit bayaran ka ng 100 ay worth 1 million or 5 million isang singsing, hindi pa rin masasama yun sa isang singsing lang.
Tapos sabi sa mga comment ay hindi daw niya mabubuhay kasi yun pa lang, yung pangalang na binigay niya, wala na. So hiwalay na daw niya yung lalaki.
Eh di mas may mali siya kasi doon niya sinusukat lahat.
Oh.
Marami namang masukatan sa mga ganyang bagay. Ibig sabihin, pag nagkulang, iiwanan niya na.
Mm.
Oh.
Malay natin, 'di ba?
Oh.
Yung pala may tinitest lang siya.
Kahit hindi na rin niya i-test, automatic na yun. Lalo na kung 8 years sila, dapat naiintindihan nila isa't isa.
Tama.
Dapat alam niya na yun. O kahit nga ano na, sinulid nga lang na ano dun, kung talagang kilala niyo isa't isa, mas worth a million pa yung sinulid na yun kung titingnan mo dapat.
Oo. Ako nga, alam mo, nung binigyan mo akong relo, feel na feel ko, ano, ayoko na yung mga relo ko. Totoo. Alam mo, feel na feel ko kaya.
Oh. Sige, pa-post mo na ako.
Ha?
Actually, yung mga nagpo-post ng tunay na hindi ko naman pinapanood yung mga yun kasi parang ano, napakababaw naman kung doon lang susukat.
Oo, materialistic, material girl.
Yeah.
Pero may mga lalaki, ayun, kung hanggang doon lang talaga yung kaya niya, yun.
Tsaka ano, nagagastos.
Pero napakaganda ng ring kasi.
Ano ang ganda na rin?
Kasi in-order niya sa Shopee, ang ganda ng ring.
Oh.
Ang ganda, kaso nga lang sa Shopee.
Oh.
299 pesos lang.
Oh, tapos?
Parang gusto ko yung magpagawa ako ng coins yung ano, maganda.
Anong coins?
Coins. Yun.
Gusto ko nga personalize yung bibigay mo. Kung bibigyan mo ba ako?
Ah, soon.
Ipakasun mo na. Pero personalize kahit man lang may ano, kaya tatlong may ganun na tignan mo nga yung binigay ni ate ko, oh, pangalan ko lang, oh.
Ayun, yung pinag-uusapan. Oo, dapat na, yun nga, napag-uusapan.
Oo.
Tsaka wala naman na ano na dapat ring ang ibibigay. Sino wari nagsabi na dapat ring ang ibibigay?
'Di ba nga meron nga sa tradition na nga lang, 'di ba yung sa Badista nga wala silang ano, Seventh Day Adventist yata, wala silang ring.
Tradisyon na nga ata yan, eh. Ah. Oo.
Kasi ano lang naman eh, representation lang, 'di ba? Yung ring.
Pwede pa yung sasabi.
Ang importante nagmamahalan kayo, nagkakaintindihan kayo.
At saka yung ibibigay mo nga dapat yung kahit wala siyang value na ano tawag doon, presyo.
Mm.
Halimbawa, yung matagal mo nang tinago na letter o yung ibibigay mo sa akin, mai-appreciate ko pa yun.
Oh, iba-iba yung
Ay, yung ibibigay ko nga sa'yo yung ano, yung first petal pa din yung pinapakita ko.
oh, 'di ba?
Kasi nasa akin na yung first petal.
Oh, ilang years na tayo? 6 years na tayo.
Magsi-6.
Magsi-6 tapos bibigyan kita ng ano, ano yung gano'n para mag-trending na worth 50 pesos.
Dapat nga walang ano, hindi bibilhin.
Oo, walang value ay walang ang tanong kasi price or value.
Hindi bibilhin. Value.
Siyempre yung value 'yan. Oh.
Value.
Yan kanya-kanyang preference 'yan. Kung ano yung kanya-kanyang perspective.
Yung mga first, yung mga
Yung iba kasi, yun yung ano nila, pero in real life, talaga kung talagang mahal mo yung isang tao, yung value.
dalawa lang yan, eh. Siguro yung babae parang hindi.
Oo. Nag-expect. Kasi 8 years sila eh.
Hindi, tsaka parang sinusukat niya na baka hindi mabubuhay, gano'n, gano'n. Pero yung sa lalaki din, kung iiwanan ka nung babaeng yun, meron ding ibig sabihin yun.
Oo, yun.
Na sa lowest or sa highest mo, hindi ka niya kayang tanggapin. Kasi gano'ng ano, bigla ka na lang niyang o kaya iiwanan ka lang ng dahil dun. 'Di dun mo na makikita yung oo, siyempre marami ng mambabash na ano sa akin yan, mga babae.
Hindi, ano lang, yun lang yung ano mo. Yun lang naman yung preference mo. Alam mo nga sa social media may umiyak-iyak pa.
Oh.
May umiyak kasi na naramdaman niya. Parang feel niya yung ano, yung binigyan siya ng hindi mamahalin.
Hmm.
Naalala niya. Ngayon, alam na niya na hindi naman sukatan yun.
Mhm.
Hindi yun yung sukatan, yung value kumbaga.
Hmm.
Kahit nga tig-piso lang na singsing yan.
Asahan ko yan, ah.
Eh, kasi nga parang hindi yun yung anong paano ko ba explain yung <clears throat> parang bumaba yung level ng girl daw sa binigay ng na 299 na singsing.
Sa Eh, talaga ang 'pag bagay kasi ang bibigay mo gano'n nila sinusukat.
Oo.
Pero 'pag love at saka yung ano yung symbolism naman kasi, iba pa rin. Kaya nga sabi ko hindi lang naman singsing ang puwedeng ibigay sa mga gano'n.
Mm. Yeah. Bakit sa 8 years na yan, mas marami pang nagawa yung guy kaysa sa singsing na yan.
Hmm.
'Di ba?
'Di ba nga yung ano, yung sa history hindi naman singsing, dote.
Dote.
Yung ano, dote, yung mga dowry na yung pinaka anong tawag dun, pinag-ipunan na kalabaw, yung mga gano'n.
Mm. Ah, okay.
O kaya naman oo.
Sa Batangas ganun. Tradisyon sa mga Ilocano ganun din.
Hmm, o kaya pinakaimportante, hindi naman necessarily pinakamahal.
May ibibigay kang, oo. Yung alam mo, yung singsing ng lola, pasa-pasa.
Oo, gano'n.
Oh, yun yun.
Oo. Malay mo ba kung yung singsing ng lola, eh, ₱5 lang nung unang panahon, tapos pinasa-pasa lang, oh, parang
Oo. Ayun. Kanya-kanyang ano perspective, point of view, kumbaga.
at saka yung nagsabi lang naman na gano'n is yung mga tao, nakadepende pa rin dun sa tatanggap kung papaano niya bibigyan ng value.
Yun, nakadepende sa tatanggap nga. Yun nga, kinuha pa niya yung madlang people. <laughs> Ano daw gagawin niya?
Hindi ko man napanood yan kasi.
I-ignore ba niya or ano,
Yung yes, hindi siya nag-yes or
parang napahiya daw yung parang oo, yung girl.
guy. Yung ego niya. Kasi gano'n lang yung binigay sa kanya.
Oo, oo.
O di siya yung ano, kasi siya yung hindi nagbigay ng magkakaroon ng value yung binigay sa kanya sa kung papaano niya titingnan yun.
Mm.
Halimbawa, piece of paper 'yan, kung iba yung tingin nung tatanggap, mas magkakaroon siya ng value.
Mm. Mm.
Halimbawa, kung 1,000,000 man yung singsing na 'yan, pero depende pa rin sa tingin ng babae kung hindi niya nagustuhan, anong value nun?
<clears throat>
Kaysa dun sa ₱5 na, na-appreciate nung tumanggap yung nagbigay, mas worthy pa yun kaysa dun sa 1,000,000.
Mm. Ako kasi mapag-value din ako, totoo. Lahat mga gift sa akin, kahit tig pa 5 pesos lang yan, hindi ko tinitignan din yung ano, yung presyo.
Yung mga letter ng mga estudyante ko hanggang ngayon nasa akin.
Oh, sa akin din, ganun. Halimbawa, may binigay na porselas, yung bata, tinatago ko. Kasi yun yung value, hindi yung price na binigay. Pati yung mga damit. Yan. O, so yun guys, dalawa lang yan.
For the naka-uniform pa.
Price and value. So, nasan kayo doon?